Sa bawat kasal, hindi ba't nangangako ang magsing-irog na magsasama ng matagal at panghabang buhay? Pero tila baligtad ang nangyari sa bagong kasal na ito na pagkatapos na pagkatapos ng seremonya ay namatay ang lalaki. Paano ba nabalot ng hinagpis ang tila pinaghalong seremonya ng I Do and Die?
Sa pangalan ng ating Panginoong Diyos, tinatanggap kita, Jeremiah Manalansan, upang aking maging asawa, upang makasama at mahawakan sa hirap at sa ginhawa, sa kahirapan at kasaganaan, sakit at kalusugan, hanggang sa tayo'y paghiwalayin ng kamatayan.
Sinong mag-aakala na ang huling katagang sinambit na yan ng groom na si Patrick Reyes na kanyang pangako sa bride na si Jeremiah Manalansan o Jer ay magaganap?
May oras na maaaring talagang kailangan na nating tapusin ang lahat.
Tila nagbigay na ng pahiwatig si Patrick ng maagang pamamaalam.
Tandaan ninyo ang araw na ito, Oktubre 6, 2018. Pinag-isa kayo ng Diyos. Mga kapatid, buong karangalan kong ipinapakilala sa inyong lahat ang bagong kasal.
Napakabilis ng pangyayari. Matapos ang kasal, wala pang 24 na oras silang mag-asawa. Namatay si Patrick.
Buti mo, Diyos.
Nagtagpo ang landas ni Jer at Patrick noong 2009 sa isang okasyon sa simbahan. Bagong miyembro si Patrick ng Jesus Christ the Redeemer Church kung saan miyembro din si Jer.
Sa aking buhay.
So, may naramdaman ka ba sa una ninyong pagkikita?
Ay, yes po.
Meron?
Opo.
Talaga?
Parang yung feeling po, parang ano, tumatalon yung puso kasi kumakanta po siya noon. So parang iba po yung dating talaga. So parang naging cheerleader ako yung pagkarinig ko po ng boses niya. Parang I know, I like this guy. Yun po yung feeling ko talaga.
One time, talagang inasar na lang si Patrick kay Jer. And then, nandun yung chemistry na para bang kapag ka lagi sila magkasama, makikita mo na lang palaging parang may ano, may mga bituin <laughs> na mga ganun.
Sabi namin sa kay Patrick, ligawan mo na kasi, alangan naman si Jer manligaw sa'yo. Mahiyain kasi si Patrick eh. Pinlano niya muna <laughs> yung kung paano niya ligawan si Jer, kung paano yung atake. Pero nung mga moment na yun, nakita talaga namin kay Patrick na naging masaya siya dun sa decision na ginawa niya.
Ang kantyawan nauwi sa totohanan.
2 taong sinuyo ni Patrick si Jer. Pero katakot-takot na pintas ang inabot ni Jer sa mga kaibigan ni Patrick.
I can be myself. Yung parang kahit wala akong makeup and all, he accept me as I am. And parang nano talaga niya ako na tanggap niya ako as me. So parang sabi ko, itong taong to kahit anong gawin ko, kahit pangit ako, beautiful pa rin ako sa kanya. Yung puso talaga niya is something that you will want forever.
Saksi ang simbahan nang sagutin ni Jer si Patrick. 2013, opisyal silang naging magkasintahan.
I release the blessing to you, Patrick and Jeremiah.
Sa umpisa pa lang ng relasyon, basbas na ng Panginoon ang ipinagkaloob ng kaibigan nilang pastor.
Nung malaman lang sila na, <laughs> wow, parang mashock ka na lang na, wow, talagang yung tipong pang-aasar mo lang sa kanila, doon na nagsimula na may mabubuo palang love story.
Nakita namin si Patrick kung paano siya alagaan, kung paano siya ihatid. Tapos kapag medyo may mga tampuhan sila, inaasar namin sila. Pagkatapos ng asar namin, bati na sila ulit.
Buong loob na tinanggap ni Jer ang pamilya ni Patrick. Si Patrick ang tumatayong breadwinner sa kanilang pamilya.
Napakabait na anak. Tsaka kahit sa mga kapatid, pag may kailangan, ano din agad siya, open hand siya talagang, open hand na nagbibigay.
So paano siya nag-propose sa'yo?
Sa ano, dalawang beses po siya actually nag-propose. Yung una po, fourth year anniversary namin, kaming dalawa lang. Kinantahan niya po ako yung same na kinanta niya nung kinasal kami. Parang nakakaramdam na ako na, ay, baka magpo-propose to sa akin ulit. And then yon, niyaya niya si mama, and then kinausap niya ako, and then, ayun po, nag-propose siya.
Alam ko gusto mo civil lang. But you deserve the best. And besides, you're worth to be walked down the aisle.
Pero noon ba, hindi ba siya yung tipo nagmamadali sa buhay? Wala bang pahiwatig noon na parang kukulangin siya ng oras?
Wala po eh, kasi po sobrang energetic niya pong tao. Tapos syempre lagi pong kumakanta and all. So makikita niyo po talaga na wala, parang walang problem.
Matapos ang proposal, napansin ni Jer na naninilaw si Patrick at minamanas.
Pa-check up tayo. Natatakot ako.
Okay lang.
Pinilit niya itong magpakonsulta sa espesyalista. Nung una, puro pagtanggi si Patrick. Sa kapipilit ni Jer, pinagbigyan na siya nito. Matapos sumailalim sa test, doon na nalaman na siya ay may chronic kidney disease at malubha na.
Still here.
Nilason na ng pagkasira ng kidney ang dugo ni Patrick.
So, Jer, nung naglalakad ka na sa aisle, parang sabi mo nasulyapan mo si Patrick. Ano ang nakita mo?
Habang naglalakad ako, iba. Iba yung hinga, iba yung kanta. For me, kinutuban na ako na parang there's something. Parang si Patrick hindi ganito to.
Sa video ng kasal ni Jer at Patrick, kinakantahan siya ni Patrick ng kanilang theme song habang naglalakad siya sa aisle. Habol hininga na si Patrick ng mga oras na ito.
Habang kinakasal siya, talagang umiiyak ako. Hindi ako umiiyak kasi kinakasal siya, pero naiyak ako sa kalagayan niya. Kasi nakikita ko na itsura, magang-maga na siya eh.
Mamahalin kita sa pinaka-the best mo at kahit sa pinaka-worst mo pa. Tandaan mo na simula sa araw na to, iyo ako. At wala nang makakapaghiwalay sa atin.
Ang bagong kasal na sina Patrick at Jeremiah Reyes. Palakpakan po natin sila.
Matapos ang seremonya, dumiretso ang mga bisita sa reception. Ang tagpong ito kung saan makikita ang saya ni Patrick ay nakunan din ng video. Subalit, huminto na ang oras para kay Patrick.
Nagsusuka na siya. And then, talagang nagmamakaawa na ako sa kanya. Sabi ko, please, ano, parang wag na. Kasi nga, baka ano pa, mami, mapano pa, ganyan, ganyan. Tapos siya, hindi, okay lang ako. Nasuka ko na. Okay na yung pakiramdam ko. Ganun siya. Feeling ko, nung time na yun, talagang gusto nang ibigay yung best. Para sa akin din and para sa kanya.
Hinawakan ko siya dito sa braso. Okay ka lang ba? Sabi ko sa kanya. Kasi parang iba na po talaga yung pakiramdam ko sa kanya.
Napansin na talaga namin na hingal talaga siya. Hingal. Yung hinahabol niya ano. Tapos nung nagva-vow na sila, nung nagva-vow na siya,
Nakuha pa ni Patrick na lumabas at magpahangin at ilang hakbang lang mula sa pintuan, hinimatay ito.
Narinig ko na lang, nagkakagulo sa loob. Nakita ko si Patrick, binubuhat na dinadala sa clinic.
Talagang takbo agad ako dahil nandun naman yung aming damit, bihis agad ako. Talagang nakaalalay din talaga ako sa kanya.
Sabi ko, "Lord, please, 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 parang, ano, just give it to me." Yung parang, just give it to both of us. Kasi parang, binigay naman po namin lahat sa'yo. Yung parang gano'n po yung talaga pinagpipray ko kay Lord. Sana, ano, buhayin si Patrick.
12 oras matapos ang kanilang kasal, matapos ang pakikipaglaban ni Patrick sa kamatayan, ay tuluyan na itong sumuko.
Hinawakan ko po yung kamay niya. Parang pinakikinggan ko yung heartbeat. Sabi ko, di talaga ako makapaniwala. Ito nangyayari. Parang masamang panaginip lang. Pinagpipray ko kay Lord. Sana, ano, buhayin si Patrick. I'm waiting for a miracle to happen na bumalik siya.
Ang damit na suot ni Patrick sa kanyang burol ay ang mismong pangkasal niya.
Kapatid, wala na si Patrick. Yun yung time na parang hindi ko na kaya.
Nang maihatid sa kanyang huling hantungan si Patrick, tinuloy pa rin ni Jer ang kanilang pangarap na honeymoon sa Japan.
Alam ko kasama kita tsaka si Lord sa pag-travel na to.
2 taon nang nakakalipas simula nang lumisan si Patrick. Sariwa pa rin kay Jer ang sakit.
I know na binabantayan mo ko, lagi kang nandyan para sa akin. Even though na nandyan ka, still, you will be still my one great love and I love you.
Maikli man ang panahon ng kanilang buhay may asawa, hindi naman matutumbasan ang mga iniwan ni Patrick na masasayang alaala hanggang sa kanyang huling hininga.
Na-realize ko na na I really need to get up. Patrick is saying to me na there's more, there's hope, there's future.